Hello mga kaibigan! Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Good morning everyone. Ito na naman ang iyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. Ayan, so fresh na fresh si Ate JB, dear friends, no? Kasi nga plan natin mag-grocery mamaya. Pero before that kaibigan, gusto ko munang sagutin yung katanungan ng ating kapatid dito sa YT World again tungkol po sa ating negosyong sari-sari store business. Dahil napakaganda po ng kanyang katanungan at alam ko some of you siguro ay ito rin yung katanungan, no? So shout out sa ating kapatid na si Sis Angel CC. Ayan kaibigan, ito po ang katanungan ng ating kapatid na si Sis Angel. Ate JB, pa-help naman po kung ano dapat ko gawin. Gawa ng bahay po namin is nasa likod ng tatlong apartments. Di po talaga kita yung paninda, tas papasok pa po sa amin. Pa-help naman po kung ano ang ma-advise nyo sa akin na pwede ko gawan ng paraan para makapagpatuloy pa rin po ako sa paninda. Salamat po. Ayan mga kaibigan, napakaganda ng katanungan ng ating kapatid na si Sis Angel Ceci, no? So bago ko po ito sasagutin, kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate GB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate GB and then paki-hit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyo pasenso. And sana kaibigan, paki-share na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, please, please don't skip the ads, please. Tulong nyo na lang po kay Ate GB, no? Please kaibigan, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ayun kaibigan, so sasagutin na ni Ate GB yung katanungan ng ating kapatid na si Sis Angel. Kaibigan, ano bang dapat natin gawin, no? Yung tindahan natin nasa sulok, ayan. So, nakatago, dear friends, sa tatlong apartment, ayan. So, nakikita nyo ba kaibigan, no? Na-picture out nyo ba? Ayan, so, siyempre, pag ikaw nasa ganitong situation, siguro, mawo-worry ka. Paano ba natin mapapalakas yung ating sales? Eh, nasa sulok na yung ating tindahan. But think of it, kaibigan, apartment, tatlong apartment pa. So, ibig sabihin, maraming tao. Ayan. So, think of the brighter side also. Hindi lang yung sad tayo dahil, uy, nasa sulok yung tindahan ko. Well, kaibigan, napakaganda, no? Napakaganda nga, kaibigan. Sasabihin ko kay Sis Angel, kahit nasa sulok pa yung tindahan mo, blessed ka pa rin. Swerte ka pa rin kasi nga may tatlong apartment sa harapan mo. Pag may apartment, ibig sabihin maraming tao. So, ano bang dapat mong gawin para dyan pa rin sila bibili sa iyong tindahan kahit nasa sulok pa? Well, first and foremost, again, kaibigan, back to basic tayo. Alam naman talaga natin, no? Sorry, nabubulo si Ate GB, ha? Bisaya po kasi yung lingkod, <laughs> dear friends. So, minsan ang hirap magtagalog. Kaibigan, alam ko, alam na ito ng ating mga kasari dyan.
Dapat kompleto yung mga paninda mo, Sis Angel. Ayan. So, ikaw din kaibigan, no? Kung ikaw na nanonood sa akin, ganito rin situation ng iyong tindahan, nasa sulok, dapat kompleto po. As much as possible, yung wala sa kakompetensya mo, magtinda ka. Dito nga sa place namin, hindi naman nasa sulok yung tindahan ko, along the road po. At kaibigan, may mga customers po ako, kapitbahay ko, pero hindi malapit yung bahay nila, medyo malayo. Ang tanong, bakit dito sila bumibili sa tindahan ni Ate JB? Kasi naman, dear friends, kung ano mang hinahanap nila, maibigay ko. Set aside the presyo. Kasi naman halos magkaparehas kami ng presyo dito, no? Yung iba mahal, pero may kaparehas naman ako ng presyo dito na mura lang talaga. Ako kaibigan, nagtitinda kasi ako ng wala, yung mga paninda na wala sa aking kakompetensya. <coughs> Sorry, naubo na naman si Ate JB, no? May ubo tayo kayo kaibigan. So, nagtitinda ako gaya ng mga school supplies, mga walis, tsinelas, nagtitinda tayo niyan. May mga ilaw tayo, electrical tape, meron tayo niyan, nail cutter, meron tayo niyan. Especially yung ilaw, kaibigan. Napaka-importante, kahit hindi ka pa hardware, dapat magtinda ka ng ilaw, mga bulb, electrical bulb, yan, mga bombilya sa Bisaya. Bakit? Kasi may pagkakataon kaibigan, sa gabi na, i-on ang ating kapitbahay yung kanilang ilaw, tapos hindi na pala mag-work yung kanilang bulb. Ayan, pundido na kaibigan, napunder na in Bisaya. Alangan naman, pupunta pa sila sa city, bibili ng ilaw, ng bulb, gabi na. Dapat magtinda ka kaibigan. So, nasabi ko ito dahil based on my personal experience. Sa 21 years ko po na pagtitinda, may mga pagkakataon po talaga na may <laughs> naghanap sa akin ng ilaw. Kaya naman, always na ako may stock dito na ilaw. At hindi lang ilaw, kahit ano kaibigan. Especially yung mga non-food items, hindi mga pagkain. Kasi hindi lahat ng mga store owners nagtitinda ng mga non-food items. Kaya Sis Angel, magtinda ka po nito. Sure na pupuntahan ka ni customer kahit pa nasa sulok yung tindahan mo. Ang pangalawang tip kaibigan, ito basic na po talaga ito at alam ko marami na sa inyong nakakaalam. Kaibigan, unahan mo ng pagbukas ng tindahan yung kakompetensya mo. Kung nagbubukas sila 5 a.m., magbukas ka 4. Nagbubukas sila 4, magsasara ka ng 3. Nagko-close sila ng 9, mag-close ka ng 10. Nagko-close sila ng 10, mag-close ka ng 11 p.m. At dapat mahalaga kaibigan, consistent ka. Huwag pabago-bago ang oras ng iyong pag-open at pagsara ng iyong tindahan. Dahil magugustuhan nito ni customer kaibigan. Pag hindi ka consistent, iba-iba, malilito ngayon si customer. Tendency, hindi talaga sila pupunta sa tindahan mo. Again kaibigan, napakahalaga nito ha. At hindi ko lang pahabain dahil naman Madali lang maintindihan, kaibigan. Mas maaga kang magbukas sa iyong kakompetensya, mas matagal kang magsara. And the third one, dear friends, napakahalaga. And kaibigan ha, panoorin nyo pala ito hanggang dulo dahil yung pang last, kaibigan, ayan, siguro ngayon nyo lang maririnig, no? Napaka-importante kaya sana panoorin nyo po ang video ito hanggang dulo. Yung pangatlo, kaibigan, dapat nagpapautang ka sa iyong tindahan. Ayan, so alam ko some of you natatakot magpautang. At it's okay, dear friends. Bakit tayo hindi matatakot? Baka hindi tayo bayaran, malugi yung ating negosyo at magsara yung tindahan natin na pinaghirapan talaga nating maipatayo. Kaibigan, magpautang ka. Pero, may pero. Ayan mga kaibigan, may pero po talaga. Huwag kang basta-basta magpapautang sa iyong tindahan dahil baka maging katulad ka ni Ate JB noon. Nung wala pa talaga akong wastong kaalaman tungkol sa pagpapautang, malapit pong malugi yung aking tindahan dahil marami pong nangutang sa akin na hindi nagbayad. Pero ngayon, natuto na si Ate JB. Kaibigan, magpautang ka sa taong kilala mo talaga magaling, maganda magbayad. May kapasidad na magbayad. Ayan, so meron naman mga mababait na tao, kaibigan. Handa sila magbayad pero wala silang capacity magbayad kasi wala silang trabaho. Ayan, so dapat maganda magbayad at may kapasidad, may capacity na magbayad yung taong umuutang sa'yo. At maglagay ka rin ng limitation, kaibigan. Huwag mo ipautang lahat ng mga paninda mo, ano pang i-roll mo, di ba? So maglagay ka ng limitation. Again, magpautang ka, kaibigan. Yung iba mga tindahan hindi nagpautang. Ako, kaibigan, kaya sinasabi ko na magpautang ka kasi ginagawa ko ito sa aking tindahan. 21 years na pong nakatayo yung aking tindahan. Thank you so much, God. At sa aking mga kapitbahay na dito pa rin po bumibili kahit marami akong kakompetensya. Magpautang ka, dear friends. Basta again ha, dapat maganda magbayad at may capacity na magbayad yung taong umuutang sa'yo. Makakatulong ito, kaibigan, kahit nasa sulok pa yung tindahan mo, lalago pa rin ito, dear friends. Kasi yung utang, para naman yung benta, no? Ang kaibahan lang, matagal ka bayaran. Pero parang sales na rin yun, dear friends. Makakatulong po ito. Pag nagpautang ka, dadami yung kaibigan mo, dadami yung mga loyal customers mo kasi nga nung walang-wala sila, pinautang mo sila. Magkakaroon sila ng utang na loob sa'yo. Ayan, so pag nagkapera na sila, dyan sila bibili sa tindahan mo. May mga tao na hindi bibili, pero most of the people, kaibigan, kasi nga, they will think of it na meron silang utang na loob sa'yo. Nagpautang ka, tinulungan mo sila nung walang-wala sila. Kaya, pag nagkapera na sila, dyan sila bibili sa tindahan mo. Kahit sa sulok pa yung tindahan mo, kaibigan. Alam ko ito, kaya nga binabahagi ko to sa inyo kasi ito yung situation ng aking kapitbahay. Hindi talaga malapit sa aking tindahan, kapitbahay na ano rin, kaibigan ko. Hindi naman matalik, pero kaibigan ko rin, kaibigan. Ngayon po, Running 20 years na ang kanyang tindahan. So matagal-tagal na rin ang kanyang tindahan, kaibigan. Halos magkasabay kami pero nakatayo pa rin. At hindi kita ang kanyang tindahan kasi yung bahay niya, nasa loob yung mga paninda niya at nasa sulok pa yung kanyang bahay. Pero pinupuntahan pa rin siya ng mga customers kasi nga sa mga bagay na ito na ginagawa niya na sinasabi ko rin sa inyo. So ngayon mga kaibigan, siguro pang-apat na tayo, no? Ano bang dapat natin gawin para dyan pa rin, dito pa rin bibili sa ating tindahan yung ating mga kapitbahay kahit nasa sulok pa yung ating tindahan? Please don't mind the noise, kaibigan, kasi may ginagawa po na construction siguro yung aking kapitbahay kaya medyo maingay po yung aking background noise. Sana intindihin nyo lang po, okay? Please, please, kaibigan, tapusin nyo pa rin ang video ito dahil makakatulong po ito sa inyo. Pang-apat, kaibigan, na tip is that dapat friendly ka talaga. Nakasmile ka parati, kaibigan, hindi ka masungit, pala kaibigan ka. So, dapat kaibigan mo yung mga kapitbahay mo. <laughs> Alam mo, kaibigan, sino ba ang gaganahan na bumili? Nasa sulok pa yung tindahan mo, tapos masungit ka pa, di ba? Pag friendly ka, kaibigan, halos kaibigan mo yung mga kapitbahay mo, syempre, saan ka ba bibili? Di ba sa kaibigan mo? Lalo na't mura yung presyo. Ayan, mura yung presyo or magkasing katulad yung mga prices, kaibigan. Saan ka bibili? Katulad yung prices, magkasing katulad lang. Same yung presyo nila. Sa kaibigan mo, sa hindi mo kaibigan, syempre sa kaibigan mo. O, di ba? So, malaking advantage, kaibigan, pag mabait ka. And kaibigan, pag mabait ka, God will help you. You will receive lots of blessings, kaibigan, pag mabait ka. Tutulungan ka ng Diyos, matulungin ka, mabait ka pa, o di ba? Pala-smile ka, kaibigan, palangiti ka. Pag nakasalubong mo yung kapitbahay mo, ngitian mo. Say good morning, good afternoon, good evening, good night. Ayan. Yung smile mo, kaibigan, nakakahugot yung ng good vibes. So, they will remember you as, oh, napaka-friendly ni Ate JB, mabait siya. Ayan, doon ako bibili sa kanya. Ang sarap ng pakiramdam pagkaharap ko si Ate JB. Kaya doon ako sa bibili sa tindahan niya kahit nasa sulok pa ito. Ito yung gawin mo, kaibigan. Alam ko, some of you, ayaw maging friendly. Iniisip kasi na pag maging friendly sila, dadami yung kaibigan nila, hindi dami yung mangungutang. Aging kaibigan, sinabi ko naman, di ba, kanina, okay na magpautang. Basta ba magaling, maganda magbayad yung umutang sa'yo. At pag nagpautang ka at hindi ka binayaran, huwag mong sungitan, huwag mong awayin. Ayan, so suyuin mo pa rin. Ikaw na yung magpakumbaba na sana bayaran ka. Pag nagalit ka, eh, mas lalong hindi ka na babayaran ng tao. At mas lalo, pag nagalit ka, kaibigan, pag nagkapera siya, hindi siya bibili sa tindahan mo. Kasi nga, yung ugali mo hindi maganda. Alam ko, kaibigan, it's very hard to control our feelings. Lalo na't hindi tayo binayaran. Napakasakit nun.
At talaga, it's hard to control our feelings, kaibigan. Pero, please, please control your emotion. Huwag kang magalit, huwag kang magsungit. Dapat nakasmile ka pa rin. And again, kaibigan, singilin mo pa rin siya araw-araw. Magbabayad din yun, lalo na sabayan mo ng prayers. Take it from me, ito yung ginagawa ko. Kaya halos lahat ng umutang sa akin nagbabayad. At ito, kaibigan, panghuli. So, in our world ngayon, kaibigan, no, sa mundo ngayon na high-tech na ang lahat, pwede mo gamitin yung Facebook. Ayan. Mag-send ka ng friend request sa lahat ng kapitbahay mo. <laughs> Ay, natawa si Ate JB, pero ito yung ginagawa ko, kaibigan. Mag-send ka ng friend request. Tapos, i-post mo sa Facebook mo kung ano yung mga paninda na nasa tindahan mo. Lalo na yung sa tingin mo, minsan ang hinahanap ni customer. Lalo na yung paninda na sa tingin mo, hindi tinitinda na yung kapitbahay. Minsan kasi, kaibigan, not minsan, most of the times para, no, pala, hindi alam ni customer na nagtitinda ka ng ganitong produkto, kaya hindi siya pumupunta sa tindahan mo. Na-experience ko na ito, kaibigan. Ay, sorry, ang ingay ng dog. Na-experience ko na ito, kaibigan. Meron akong customer, hindi ko kapitbahay, medyo malayo yung bahay nila. Ano lang siya, ano po siya, katulong po siya. Okay, she is from Manila, tapos pumunta dito, and katulong po siya sa isang, basta sa village, no, meron kasing village, hindi naman talaga malapit sa amin. Tapos nagpunta siya sa akin tindahan, naghanap siya ng spicy Mang Tomas. Ayun ang sabi niya, andito lang pala yung spicy Mang Tomas, hindi ko alam. Kanina pa ko naghanap, o di ba? Kung i-post mo sa Facebook mo yung mga paninda na minsan lang hinahanap ng isang customer, i-post mo on public. At siyempre, friend mo pa lahat, lahat halos ng mga tao sa place niyo, malalaman nila na nagtitinda ka nitong ganitong produkto. So kahit nasa sulok pa yung tindahan mo, pupuntahan ka nila. O, di ba? I-post mo nagtinda ka ng school supplies. I-post mo nagtinda ka ng nail cutter. I-post mo nagtitinda ka ng walis, ng tsinelas. Ngayon, kahit nasa sulok pa, dahil alam nila na nagtitinda ka kasi nga pinost mo sa social media, pupuntahan ka. Malaking tulong ang social media, kaibigan. Parati ka naman nakadutdot sa cellphone mo, pindot ka ng pindot sa cellphone mo, nagfe-Facebook ka, nag-YouTube ka. Why not use it properly? Use your Facebook properly, kaibigan. I-post mo yung anong itinitinda mo. Nakita mo na siguro, no? Yung iba natin mga kapatid, nagpo-post sila, nagtitinda sila ng mga kakanin, pinopost nila. The more you post, the more chances na maraming mga tao nakakaalam kung anong mga produktong itinitinda mo. Makakatulong ito, kaibigan. Just try. Masasabi nyo, mag-comment kayo, no? Few days from now, mag-comment kayo kay Ate JB. Ate JB, totoo nga yung sinabi mo. Nang nag-post ako, Ate JB, nalaman ng mga kapitbahay ko ngayon, dumadami yung aking customer, yung aking suki. Thank you so much, Ate JB. Kaibigan, nasabi ko na po sa inyo yung mga tips kung anong dapat nyong gawin para talaga, no, dadami yung customers mo, tataas ang sales ng iyong tindahan at lalago yung negosyo kahit nasa sulok pa ang iyong tindahan, dear friends. So, nasabi ko po ito again kasi nga ito yung ginagawa ng iba kong kaibigan, dear friends. Yung iba kasi sa kanila, yung mga kapwa natin sarisari store owners, hindi naman lahat talaga, kaibigan, na nasa along the road No, yung tindahan. May mga kapwa po tayo kasari na yung tindahan nila nasa sulok. But then, lumalago pa rin ang kanilang negosyo. Hindi na nga ako lalayo, kaibigan. Dito sa place namin, may mga tindahan po na nasa sulok talaga. At ngayon, 10 years, 15 yung isa, malapit na 20, 21 years, nakatayo ang kanyang negosyo na nasa loob lang ng bahay. Hindi na po siya nagtayo ng tindahan kasi hindi naman talaga makikita kasi nga nasa sulok yung kanyang bahay. Yung mga paninda niya nasa loob ng bahay nila, pero pinupuntahan pa rin siya ng mga customers. Kasi nga dahil sa mga sinabi ko sa inyo kanina, ito yung ginagawa nila, nalaman ko ito <laughs> kasi nga kaibigan ko siya, nagtanong ako, kaya nga ibinabahagi ko ito sa inyo. Kasi naman kung tatanungin niyo si Ate JB based on my personal experience, hindi naman nasa sulok yung tindahan. Kaya nagtanong po talaga si Ate JB at yun nga yung kasagutan na nakuha ni Ate JB. Kaya again binabahagi ko ito sa inyo. Sundin mo lang kaibigan at alam ko lalago rin ang iyong negosyo kahit nasa sulok pa yung tindahan. Again, thank you so much kaibigan sa inyong pagmamahal kay Ate JB ha. Just think of it kaibigan, huwag mong kalimutan yung parati ko sinasabi. Hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. God bless.